Malapit na ako sa aming paggagawa ng kubo. Medyo matagal-tagal na hindi ako dito nakapunta. Ito na, ayan, may nakalagay ng haligi doon. Diyan yung gagawin kubo. Pahihintuin na natin yung kalabaw. Ganito lang magpahinto ng kalabaw. Sasabihin mo lang ay, "Ho." Oh, tamo, huminto na yung kalabaw. Ho, ho, ho. Yan, bababa na ako. Tapos, sisingkaw, anuhan ko na to. Tatanggalan ko na siya ng singkaw. Atras. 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 Yun. Isang atras lang. Oh. Tapos, itatali ko muna siya dito sa gilid para makakain siya. Ito yung aming mga palay. Inabot ng ulan, ay, ng ulan, ng tagtuyot. May mga natitira pa rin kaming gabi. May konti pa namang tubig. Ayun. Yan po ang aming binubukid.